Yun mga kamatik, magandang magandang umaga mga kamatik. Ngayon mga kamatik, magluluto tayo ng tinola mga kamatik. Manok, nalinisan ko na mga kamatik. Tatlong beses ko hinugasan, gaya ng sinabi ko, kailangan malinis yung manok bago iluto. Dahon ng sili, tatlong beses ko rin hinugasan yan para safety. Papaya mga kamatik, apat na beses ko hugasan para safety mga kamatik. Gaya na sinasabi ko, pagka magluluto tayo, kailangan malinis mga kamatik. Sibuyas. Yan mga kamatik. Pagka wala kang nakuha ang papaya sa tinola mga kamatik, pwede sayote. As ang hiwa ng sayote o papaya, ganito lang. Kasi mga kamatik, sa tinola may kanya-kanyang hiwa yan eh. Pagka ganito hiwa, pantinola lang. Pagka gisa, maliit ang hiwa. Yun dahil sa ito na mga kamatik, yung gulay niya mga kamatik, saka ito yung kanyang sibuyas. Gaya na sinasabi ko mga kamatik, ako hindi ako nagluluto na may mantika. At luya mga kamatik, andito na. Luya. Pinapakuluan ko na mga kamatik sa tubig. Pagka kumulo na yan mga kamatik, susunod ko na yung sibuyas dyan saka manok. Pares lang yan mga kamatik sa pagluto ng tinola, gagamit ka mantika, unahin mo yung luya, unahin mo sibuyas, tapos bago ilagay yung manok, tatawag doon gisa na, tapos lalagyan mo rin siya ng tubig, mamantika pa rin mga kamatik. Pero ito mga kamatik, lalagay mo lang siya ng tubig, pakuluan mo na yung unahin mo muna yung sibuyas, luya, para malasa. Pagka kumulo na mga kamatik, siyempre kumulo na siya. Ayan. Pagka kumulo na siya mga kamatik, siyempre unahin, lagay mo na yung sibuyas. Ayan mga kamatik. Dahil kanina pa nakulo yan, dinagdagan ko ng tubig. Yun, pagka nalagay na yung sibuyas, mga kamatik, lalagay mo na yung manok, mga kamatik. Yan mga kamatik. Tinola yan, hintay lang natin kumulo ulit yan. Yan mga kamatik, dahil sa kumulo na, Lalagyan na natin ng asin mga kamatik. Asin, isang kutsara, hindi masyadong puno. Yung sakto lang mga kamatik. Para pagka tinikman mo matabang, pwede mo siyang dagdagan. Tapos mga kamatik, siyempre magic sarap. Pagka ganito yung tubig mga kamatik, inuubos ko na yan kasi ang dami niya. Itong niluluto ko mga kamatik, dalawa lang kami nito, pero kasama na hanggang gabi na ulam namin. Ngayon mga kamatik, titikman natin mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil sa matabang pa mga kamatik, lalagay ulit tayo ng kalahating kutsara na asin ulit mga kamatik. Yung sakto lang, hindi masyadong puno. Yan mga kamatik, dahil sa kumukulo na, tikman natin ulit mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil sa okay na, masarap na siya mga kamatik, ilalagay ko yung gulay na papaya, mga kamatik, papaya. Yan mga kamatik. Yung nilagay ko na ng papaya mga kamatik, hintay lang natin maluto yung papaya bago ilagay yung sili mga kamatik. Ganun lang pagluto ng tinola mga kamatik. Yan mga kamatik, dahil sa hihintay natin kumulo para mailagay na yung sili, tignan na rin natin kung luto na rin yung papaya niya. Para malaman, tutusukin mo siya ng tinidor. Pagka tinusok mo siya na malambot na, ibig sabihin luto na yung papaya. Yung mga kamatik, gano'n lang kasimple mga kamatik, hindi na tayo gumamit ng mantika para tipid. Tapos para din doon sa matanda na kumakain mga kamatik, dahil sa makolesterol yung puso mga kamatik, saktong-sakto yan mga kamatik, pwedeng pwede yan gawin nyo. Unahin mo lang tubig, tapos pakuluan, lagyan ng luya, tapos pagkakamulo na, sibuyas, tapos isabay na yung manok. Ganun lang yung kasimple mga kamatik, kasi simple lang din naman yan mga kamatik, pares lang din, same lang din naman pagluto ng tinola. Pagka gumamit ka ng mantika, ang mantika, lagyan mo ng kaldero yung mantika mga kamatik, pagka kumulo, ay pagka mainit na mga kamatik, lalagyan mo na yung luya una, sibuyas, ganun din. Pangalawa, manok. Ganon din siya mga kamatik. Tapos pinaka pang-apat, lagyan mo rin siya tubig. Same lang naman. Kung diretso na mga kamatik, wala namang problema yun mga kamatik. Ngayon mga kamatik, dahil sa hintay natin kumulo, saka maluto yung papaya. Hintayin natin mga 2 taon. Yun lang. Hindi, kalahating oras lang yan mga kamatik. Yung mga kamatik, dahil sa naghihintay tayo kumulo at lumambot yung gulay mga kamatik, kain muna tayo ng lansones mga kamatik. Oh. Habang naghihintay tayo mga kamatik, kain muna tayo lansones. Yung mga kamatik, dahil sa kumulo na, tignan natin, naubos na natin yung lansones mga kamatik. Tignan na natin yung tinola mga kamatik. Kumulo na siya. Yan mga kamatik, kumukulo na. Tapos mga kamatik, kailangan nyo ng tinidor. Ang tinidor mga kamatik, tutusukin mo yung kanyang gulay kung malambot na. Ayan mga kamatik, malambot na yung gulay. Ibig sabihin yan, luto na. Ilalagay naman natin yung sili. Itong sili, dahon mga kamatik ha, hindi bunga. Dahon. Yan, ganyan ang pagluluto ng tinola mga kamatik. Yan, hahaluin mo lang siya mga kamatik. Tapos hintayin mo ulit siya makulo. Isang kulo na lang yan para ngayon kumukulo siya. Pero mas maganda yung takpan natin. Yan mga kamatik. Yan mga kamatik, dahil sa kumulo na uli mga kamatik. Tikman natin mga kamatik para sigurado. Yun, sarap mga kamatik. Kung napapansin niyo mga kamatik, ang dami, di ba mga kamatik? Pero ang kakain lang yan mga kamatik, dalawa lang. Pagkagayang karami niluluto ko mga kamatik, hanggang gabi na yan. Para tipid yan sa gas. Para pagkadating ng 6, kain na. Nakapagpahinga ka na, may niluto ka na mga kamatik, mas marami ka pang magagawa sa buong araw mga kamatik. Yan mga kamatik, dahil yan yung tinola natin mga kamatik na hindi ako gumagamit na ng mantika mga kamatik. Tipid na rin. Sasama na hanggang panggabi, tipid na rin sa gas. Ganun lang po kasimple mga kamatik pagluto ng tinola. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat. Hanggang sa susunod ulit mga kamatik, papakita ko sa inyo yung mga iba pang niluluto ko mga kamatik. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat again. Yan ang tinola natin na hindi gumagamit ng mantika.
Salamat!